Okay, so yun mga kaparing, okay na. Ready na. Ay, nako. Pero yun. Wait. Teka, ano yun? Parang may, parang may bumagsak. Ah. Teka, teka, teka. Parang may bumagsak. Narinig niyo ba yun? Teka, teka. Bakit nandyan yung... Yo man, what's up sa inyong lahat? Nagbabalik tayo for another paranormal game. At ngayon ay lalaruin natin ng isa sa mga pinakadelikadong paranormal game na The Dry Bones Ritual. So ano nga bang ibig sabihin, no, ng game na ito? At kung paano nga ba ito gagawin? Ang The Dry Bones Ritual involves summoning a demon that will play a sort of game of tag with you. Uh, it's similar to hide and go seek alone and the midnight game. If you win the game, your wish will be granted. But if you lose, the demon will do whatever it wants with you. So, it means na sa game na ito, pag nanalo tayo, ang wish natin ay matutupad. Pero pag natalo tayo, gagawin ng demon ng kahit anong gusto nito sa katawan natin, which is napaka-creepy. So, sobrang creepy ng part na yon. So, ano yung mga kailangan natin dito? Siyempre, kailangan natin ng C R, bathroom na may salamin. So, kung walang salamin yung C R, maglagay ka ng salamin doon. Kasi doon mo gagawin, no, ang pagsasaman ng demon. Kailangan din natin ng posporo and then ng kandila. This must be played at exactly twelve oh one A M All doors in your home must be closed and secure. This includes any cabinets or cupboards, anything that can open. Turn off the lights and electronic devices. Okay, so kailangan lahat, no, kailangan natin sundin yung rules para, uh, maging, uh, maging matagumpay o maging maayos itong ritual o itong paranormal game na gagawin nga natin. When all is completely silent, you are ready to begin. If you hear anything that sounds out of the ordinary that you should leave the house, then you should leave the house immediately and do not return until the next morning. It means he is already there watching you. Sometimes even reading about this game can draw him near. Okay, so yun, kailangan natin itong sundin. If you're able to continue, then you should focus your mind on something you want, something realistically achievable. If you win the game, then your wish will be granted. So, mamaya, pagsapit ng twelve A M, ay gagawin natin tong game na ito.
Light a, uh, light a, light a match and wait until it burns out. It is very important that you do not blow it out. If the match lasts at least fifteen seconds, then he is pleased with you and you may continue. Note that I have not found anything specifying whether you can light another match if the first one does not last for fifteen seconds. That is your own choice. Okay. Lie on the ground and say, I am aware of your presence and I welcome you into my home, but not into my body. Come now. You should now get up and go into the go into the largest room of your house. So malinaw na mga kapareng kung ano yung mga rules na kailangan natin sundin. So mamaya pagsapit ng twelve A M ay, sas-, ay gagawin na natin to. So sabi dun sa rules at exactly twelve oh one A M. So yun, antay-antay na lamang. Maaga pa naman actually. Kaya mag-aantay pa tayo ng ilang oras para mamayang gabi, pagpatak ng twelve A M, ay gagawin na natin ang paranormal game na ito. Pero bago tayo magsimula, don't forget to like and subscribe para sa mga iba pang paranormal game na gaya nito. Huwag din kalimutang i-hit ang ating notification bell para updated kayo sa mga bago nating mga video. Let's go! Yo man, what's up sa inyong lahat? So, ang, uh, ang oras natin ngayon ay alas dose. So, eleven seventeen A M, almost twelve na rin. At exactly twelve ay sisimulan na natin. No? As I said kanina, uh, sisimulan na natin ang game na Dry Bones, uh, Dry Bones Ritual. Ito yung klase nga na ang, as I said, ito yung klase ng paranormal game na magsasaman tayo ng, um, isang demon entity. So yeah, medyo creepy tong game na to. Um, sobrang, alam mo yun, napakapanganib, no? Ang maaring maidulot ng game na ito. Katulad nga ng sinabi ko kanina, uh, kapag nanalo ka, your wish will be granted. Pero pag natalo ka, ay gagambalain ka ng demon. So, uh, sabi doon, kapag nakaredy ng lahat, so maglalagay muna tayo ng, ng salamin sa loob ng C R. And then after nun is, yan, maaari na nating simulan. So again, mga kaparing, sobrang mapanganib ng game na ito. Bago, bago natin sisimulan ng game na ito, kailangan muna natin syempre ng panalangin, no? Sa mga nais din sumubok nito, kailangan nyo munang magdasal bago nyo gawin ito dahil sa sobrang panganib na maaari nitong maidulot sa inyo. So ingat kayong lahat.
Okay, so yun mga paring, okay na. Ready na. Andito na yung salamin. So pwede na tayo magsimula, ano. Nga pala, yung posporo and yung kandila, kailangan hindi natin makalimutan yun. So yun man, so far, andito na ako ngayon sa C R. So let's go. Papatayin, sabi dun sa mga rules, kailangan, no, um, sa pagsisimula nito is nakapatay ang ilaw. So papatay natin yung ilaw. Okay. So meron na rin tayong kandila dito. Yung ilaw lamang ng phone, no, yung magsisilbi nating liwanag. Okay. Um, so ngayon, sabi doon, um, kailangan natin sindihan yung posporo at kailangan tumagal yung apoy ng fifteen seconds. And then, pag nangyari yun is, yun na, next step na tayo. Pwede natin sim-, pwede na natin simulan. So, mag-i-stay tayo dito at babanggitin natin ang katagang. So, yun man. Okay. So, eh, meron tayong isang ilaw, no, bukod sa kandila, meron din tayong ilaw. Okay. <laughs> Ang creepy sobra. Okay, so ngayon, ilalagay muna natin itong kandila kasi sisindihan pa natin yung posporo. Okay. Ngayon, ito ang unang sindi natin. Kailangan umabot to ng fifteen seconds. And then, pag nangyari yon is maaari na natin simulan, no, yung game. So, kailangan tumagal itong apoy ng fifteen segundo. Okay. one, two, three, four, five, six. Okay. Ano, teka, hindi siya tumagal ng fifteen seconds. So, try natin ulit. Try and try lang. Kailangan mo na kasing tumagal ng fifteen seconds bago officially magsisimula, no, yung game. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Okay. I don't know kung nagkataon na ba talaga. Pero yun, uh, umabot ng fifteen segundo. I'm aware of your presence. Please come to my house. Okay. Um, that's it, man. So yun, oras na para lumabas at magtago. Simulan na natin. Okay, man. So ngayon, andito tayo ngayon. Sa labas na tayo.
Sobrang creepy nga lang. At magtatago tayo dito. Saan ba tayo pwede? Di tayo, di kasi tayo pwede sa magkabilaang kwarto. Lahat kasi sila tulog na. So, mahirap nang makaabala. So, dito lang tayo sa may sala. Yan. Dito tayo. Okay. Ah, okay. Yeah, man. Sobrang creepy ng paligid. Sobrang dilim. Um, yun. Tayo pa lamang, no? So, kailangan na talaga natin talasan yung ating pandinig. Ngayon, ang sabi sa mga rules, kapag may narinig tayong ingay o kalabog, ibig sabihin nandito na ang demon at kailangan nating lumabas. So, ang, ang mahirap sa part na to kasi is mag-i-stay tayo sa labas hanggang three A M. So, hindi tayo pwedeng bumalik dito hanggat hindi pa nagsisimula, no, yung three A M. So, mahirap talaga, ano, mahirap na, um, pag nagkataon kasi, pag may nangyari. Hanggang alas tres ng madaling araw, mag-i-stay tayo sa labas, though ilang oras na lang naman na, is three A M na. <laughs> Pero nakakabagot kasi kung mag-i-stay tayo sa labas. Pero yun nga, wala tayong magagawa kundi sundin ang rules ng game na ito kung sakaling may magpaparamdam, pag may narinig tayong ingay. Pero kung wala naman, mag-i-stay tayo dito. Um, nagawa naman natin ng maayos yung game doon sa loob ng C R, no? So, nagawa naman natin siya ng maayos. Hindi ko alam kung ano. Ay, nako. Pero yun. Wait. Teka, ano yun? Parang may, parang may bumagsak. Teka, teka, teka. Parang may bumagsak. Narinig niyo ba yun? Teka, teka. Bakit nandyan yung... Man, wait. Teka, teka. As far as I know, nasa may lamesa. Nasa may lamesa yung scotch, yung masking tape. Kaya, nakakapagtaka kung paano bumagsak. Hindi ko kasi nakita eh. Narinig ko lang na may bumagsak. Men, <laughs> wait. Ang creepy. Okay, so, teka. Wait. Um, unang beses pa lang naman yon. Unang beses pa lang naman yun, no? So, maaaring, ayoko nang, uh, unang beses pa lang naman yon. Actually, sobrang dilim na nga ng labas eh, oh. Wala nang katao-tao sa labas. Sobrang creepy na. Kaya unang beses pa lang naman. Pero, wala eh, no choice. Kailangan natin lumabas. For the safety na rin. Um, yeah. Para sa kaligtasan natin, <laughs> kailangan natin magstay sa labas ng hanggang three A M. Then babalik tayo dito. Pero, um, unang beses pa lang naman yun na may narinig tayo. So, pwede pa rin natin tapusin ngayon yung game.
Men, medyo creepy. Ang creepy, men. Hindi ko... Paano bumagsak? Teka. Men, ang creepy. Paano bumagsak? Ito, ito yung tape na yun. Teka. Men, ito. Nasa lamesa to kanina, tapos may narinig kayo, di ba? Men, walang kata ibang katao-tao dito. Nakasarado yung mga pinto, lahat sila tulog na. So, paano nangyari na bumagsak to mula sa lamesa? Sino? So, ang sabi doon sa game na yon, so, ano pa naman, actually, hindi pa naman siya boses, no? Um, ang creepy. Wait, teka. Lalabas na dapat sana ako until, yun nga, naalala ko, boses, pag may narinig lang pala tayong boses, tsaka tayo lalabas ng bahay at mag-i-stay tayo doon hanggang three A M. Pero, pag hindi naman boses ang narinig natin, at kung simpleng kalabog lang o simpleng may mga nahulog, uh, it's okay. Pwede pa rin natin tapusin yung game. So, yun. Di ko na kayang pagpatuloy, men. Kaya binuksan ko na yung ilaw kasi nung may bumags-, nung bumagsak nga yung masking tape, nung bumagsak nga yung tape na yun mula doon sa lamesa, actually hindi ko nakita na bumagsak. Narinig ko lang. Narinig niyo yun. Narinig lang na may bumagsak. Then, pagtingin ko, yung tape pala. Kaya, yung masking tape pala. <laughs> Yun, ang creepy. Kaya ayoko nang tapusin. So, ngayon-ngayon din ay i-end na natin yung game. Okay, so, um, ito yung gagawin natin, no, sa pagtatapos ng game. Kailangan lang natin ito banggitin. Thank you for playing. But please, leave now. And you're no longer welcome. So, ito yung kailangan natin sabihin para sa pagtatapos ng game. Actually, ayoko nang tapusin, man. Kunting oras na lang naman eh. Kasi kailangan, kasi dito sa game na ito ay magtagal tayo ng at least mga da-, dalawang oras. So, isa itong game. Kasi hide and seek, kumbaga pinaghalong hide and seek and midnight game to. So, may part dito na magtatago tayo. And sa hindi naman kalawakan itong <laughs> bahay natin, itong apartment. So, um, ayoko nang tapusin kasi mula nung may, may bumagsak, men, yung bumagsak yung masking tape mula doon sa lamesa, hindi natin nakita, as I said, pero narinig lang natin. Yun. So yun man, mga kapareng, maraming maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa ating mga susunod na mga paranormal game, mga creepy game. Muli, I'm Mister Godlex. Don't forget to like and subscribe and hit the And hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong paranormal game natin. Again, ako si Mister Godlex. Bye-bye. Babala sa mga nais sumubok ng game na ito, mag-ingat kayo. Huwag kayong magpapadala. Tandaan ninyo na ang mga paranormal game ay hindi biro lamang. Ito ay may katotohanan. At syempre, huwag din kalimutang magdasal bago simulan ang game na ito. So yun lang man. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye.